Pamilya ay nagtaksil sa akin sa korte, na naging sanhi ng pagkawala ko ng kustodiya ng aking anak. Ngayon, kailangan nila ang aking tulong matapos silang pagtaksilan din ng aking ex. Lihim kong naitala ang kanilang pag-amin. Kumusta, ito ay magiging medyo mahaba dahil may maraming konteksto na kailangan kong banggitin para magkaroon ng kahulugan ang lahat. Ako ay 33 taong gulang at kamakailan lang akong nag-divorce, ngunit halos isang taon na itong pinaplano. Nakilala ko ang aking dating asawa, si James, sa pamamagitan ng mga kaibigan noong ako ay 25 taong gulang at pagkatapos ng 2 taong pakikipag-date, nagpasya kaming magsama at magpakasal. Ang pamilya niya ay medyo konserbatibo at tradisyonal at hindi pumapayag sa pagsasama ng hindi kasal, kaya kinailangan naming magpakasal kung nais naming magkasama. Gustong-gusto ko si James, kaya't hindi ko nakita na problema ang magpakasal sa kanya. Pumayag din ang aking mga magulang sa desisyong iyon, kaya't nagpakasal kami makalipas ang isang taon ng pagsasama. Nalaman kong buntis ako at tuwang-tuwa kami. Pakiramdam namin ay talagang nagiging buo ang aming pamilya at lahat ay naaayon sa plano. Ngunit sa kasamaang palad, nang ipahayag ko na ako ay buntis, nagsimula ang aking mga biyenan na pilitin akong tumigil sa trabaho at mag-focus sa pagiging ina. Hindi ito nakatulong na ang aking trabaho ay hindi masyadong flexible sa maternity leave at dahil hindi pa matagal na ako ay nagtatrabaho doon, ang aking maternity leave ay magiging partikular na maikli. Kaya sa panahong iyon, tinimbang ko ang mga pros at cons at nagpasya akong tumigil sa trabaho. Hindi ito isang desisyon na ginawa ko ng mag-isa. Lahat ay naging bahagi nito. Si James at ang kanyang mga magulang ay patuloy na sinasabi sa akin na ito ang magiging pinakamahusay na desisyon sa pangmatagalan at kailangan ko lang gawin ito. Si James ay tila tiyak sa lahat at sinabi niyang alagaan niya ang pamilya. Hindi ko kailangang mag-alala tungkol sa pera, magdadala siya ng sapat na pera sa bahay at ang tanging kailangan kong isipin ay ang pagpapalaki ng aming anak. Ang aking mga magulang at ang aking nakatatandang kapatid na lalaki ay naisip din na mas mabuti kung titigil ako sa trabaho at manatili sa bahay dahil ito ang ginawa ng aking ina at kahit na mayroon siyang pagpipilian na bumalik sa trabaho, pinili niyang hindi dahil ito ang kanyang prioridad. Marami akong pressure mula sa magkabilang panig ng pamilya, kaya nagpasya akong tumigil sa trabaho sa ikalawang trimester. Ang lahat ay naging maayos at buo ang tiwala ko sa aking asawa na hindi niya ako pababayaan, kaya iniwan ko ang aking matagumpay na karera upang maging isang stay-at-home mom. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos ipanganak ang aming anak, napansin kong may kakaibang sa ugali ni James sa mga huling buwan ng aking pagbubuntis. Hindi ko ito mai-point out ng eksakto, ngunit may kakaibang enerhiya siya at lahat ng bagay. Oo, tila masaya siya noong ipinanganak ang aming anak at naisip kong babalik sa normal ang mga bagay, ngunit sa halip, lumala pa ito. Nagsimula siyang maging irritable sa akin at sa tuwing susubukan kong kausapin siya, bigla na lang siyang magagalit.
Ang tanging oras na tila siya ay masaya at kontento sa buhay ay kapag naglalaro siya kasama ang aming anak. Ngunit bukod doon, palagi siyang parang inis na nasa bahay kasama ako, kaya nagtrabaho siya ng mahabang oras at kahit sa mga weekend, palagi siyang may excuse na hindi makasama ako. Hindi ko maintindihan kung ano ang mali, ngunit patuloy kong sinubukan ang aking makakaya upang magtagumpay ang aming kasal dahil, hindi tulad niya, mahal ko siya at ayaw kong sumuko sa amin. Ang tendensyang ito ay nagpatuloy ng halos 2 taon pagkatapos ipanganak ang aming anak. Magtrabaho siya ng mas matagal kaysa kinakailangan at kahit na siya ay nasa bahay, hindi siya talaga kasama ko. Hindi ko ito talaga mairereklamo dahil sa tuwing susubukan ko siyang kausapin tungkol dito, sasabihin lang niya na pagod na pagod siya sa trabaho at hindi madaling gawain ang maging tanging breadwinner ng pamilya, at iyon ay talagang nakakasakit para sa akin dahil hindi naman sa hindi ako kaya magdala ng pera para sa sarili ko. Ngunit kailangan kong umasa sa kanya dahil ipinangako niyang gagawin niya itong madali para sa akin. Ilang beses kong tinanong kung gusto niyang bumalik ako sa trabaho para hatiin ang mga gastusin at hindi niya kailangang magdusa ng sobra, ngunit sinabi niyang insulto yon sa kanya at sa kanyang kakayahan. Bukod dito, hindi papayag ang aking mga biyenan at magkakaroon kami ng malaking problema sa kanila kung babalik ako sa trabaho. Kaya't nagpatuloy akong manatili sa bahay at alagaan ang aming anak na halos nag-iisang bagay na nagdulot ng kaligayahan sa akin dahil si James ay nagbago at hindi na siya ang lalaking pinakasalan ko. Isang taon na ang nakararaan, nalaman kong si James ay talagang may relasyon sa isa sa kanyang mga katrabaho. Mahirap para sa akin na matuklasan yon dahil, sa totoo lang, matagal na akong may hinala. Kahit na sinilip ko na ang kanyang telepono at laptop ng ilang beses habang siya ay natutulog, wala akong nakita. Alam ko lahat ng kanyang mga password dahil isinusulat niya ito sa kanyang notepad, ngunit kahit na iyon ay hindi nakatulong. Halos parang wala siyang itinatago at pakiramdam ko ay isang tanga ko para paghinalaan siya. Sinilip ko pa ang kanyang mga gamit para maghanap ng burner phone o kung ano paman, ngunit wala akong nakita. Sa isang punto, talagang nagsimula akong maniwala na marahil ay naging paranoid at insecure lang ako. Ngunit nasa likod ko ang universo at ang patunay ng kanyang panloloko ay isang bagay na nakita ko mismo. Nag-organisa kami ni James ng isang malaking party para sa kaarawan ng aming anak isang taon na ang nakararaan at inimbitahan niya ang katrabaho niya na pinaglolokohan niya ako. Siya ay isang single mother na may anak na kasing edad ng aming anak, kaya't hindi ko nakita na kakaiba ang pag-imbita sa kanya. Sinabi din niya sa akin na siya ay isang malapit na kaibigan, kaya't hindi ko nakita na ito ay hindi kinakailangan. Pagkatapos putulin ng aming anak ang kanyang birthday cake, nagpasya akong pumunta sa kwarto sa itaas dahil gusto kong magpalit ng mas komportableng damit para sa party. Ngunit nang pumasok ako sa kwarto, napansin kong naroon na ang aking asawa kasama ang kanyang katrabaho, nakaupo sa kanyang kandungan.
Sila ay naglalambingan ng todo nang pumasok ako at inabot ako ng ilang minuto bago ko maproseso ang aking nakikita. Una sa lahat, ito ay ang aking kwarto na pinasok nila at iyon ang pinakahindi kanais-nais na bahagi. Pangalawa, hindi man lang sila huminto nang marinig nilang bumukas ang pinto, kaya kinailangan kong lumapit sa kanila at ipadama ang aking presensya para matauhan sila. Sigurado akong naisip nilang magiging masaya na maghalikan sa aking kwarto, sa aking bahay, para lang sa thrill, ngunit marahil hindi nila inasahan na magkakaroon ako ng total breakdown. Hindi ako proud dito, ngunit malaman na ang aking pinaghihinalaan ng matagal ay talagang totoo, may sumabog sa loob ko. Hinablot ko ang buhok ng katrabaho at sinimulang hilahin siya palabas ng kwarto, at ayon sa sabi nila, hindi ako mapipigilan. Si James ay mas malakas sa akin, ngunit hindi niya ako mapigilan at hindi ko maalala ang karamihan sa nangyari dahil sa tingin ko nag-blackout ako sa galit. Hinatak ko siya pababa ng hagdanan kasama ko, si James ay nasa likuran ko, at itinulak ko siya sa gitna ng kwarto habang naroon ang lahat. Hindi ko maalala ang karamihan sa mga sinabi ko, ngunit tila tinawag ko siyang maraming masamang pangalan at sinabi sa lahat kung ano ang ginagawa nila ni James sa aking kwarto. Hindi ko inalintana na naroon ang aking anak pati na ang kanyang mga kaibigan. Sa paglingon, napaka-embarrassing at hindi tama ang aking ginawa, ngunit sa oras na iyon, hindi ko ito naisip at sumisigaw ako ng buong lakas. Naroon din ang aking mga magulang, kapatid at mga biyenan, at sa tingin ko ang aking ama ang nagpakalma sa akin at nagdala pabalik sa aking kwarto. Pagkapasok ko sa kwarto, tuluyan akong bumigay at nagsimulang umiyak. Humahagulgol ako nang hindi mapigilan, ngunit sa halip na samahan ako at aliwin, ikinandado ako ng aking ama sa kwarto at bumalik siya sa labas. Sa tingin ko dapat kong nalaman agad na hindi talaga ako pinapahalagahan ng aking mga magulang. Alam ko na mas mahalaga sa kanila ang kanilang imahe kaysa sa totoong damdamin, ngunit ito ay sobrang kakaiba. Walang dumalaw sa akin sa mga susunod na oras at pagkatapos kong medyo kumalma, wala akong ideya kung ano ang nangyayari sa labas. Wala rin akong telepono kaya hindi ako makapagtanong sa kahit sino. Makalipas lang ang hating gabi nang ako'y palayain ng aking kapatid, na hindi man lang tinanong kung kumusta ako. Marahil ay pinanatili nila akong nakakulong sa kwarto ng mas matagal kung hindi ako nagsimulang magwala at mag-ingay. Nang lumabas ako, tinanong ko ang aking kapatid kung ano ang nangyari pagkatapos akong ikandado at sinabi niya na halos lahat ay umalis pagkatapos ng aking pagbagsak. Sinabi rin niya na umalis si James kasama ang kanyang mga magulang at ang aking anak, at ang tanging mga tao sa bahay noong oras na iyon ay ang aking mga magulang at siya, at pinalabas niya ako ng kwarto upang mapag-usapan namin kung ano ang gagawin. Ngunit para sa aking pamilya, ang pag-uusap ay nangangahulugang sinasabi sa akin na kailangan kong humingi ng tawad sa lahat ng mga bisita ko para sa aking pag-uugali sa party, at hindi lang iyon, kundi pati na rin sa aking mga biyenan at kay James sa ginawa ko.
Sinabi nila na nahirapan si James na kumbinsihin ang kanyang katrabaho na huwag magsampa ng kaso laban sa akin dahil ang ginawa ko ay isang akto ng pisikal na karahasan laban sa kanya. Kaya ngayon, utang ko sa kanya na pag-usapan ito at ayusin ang mga bagay sa halip na gawing malaking issue. Nagwala ako sa kanila at sinabing umalis sila sa aking bahay dahil hindi ko sila papayagang manatili sa aking bubong at sabihin sa akin na kailangan kong humingi ng tawad sa aking asawang nagloko. Nagkaroon ako ng malaking away sa aking pamilya dahil sinasabi nila na utang ko kay James na itama ang mga bagay at bigyan ang kasal namin ng pangalawang pagkakataon, o kung hindi, puputulin nila ang ugnayan sa akin. Kaya't sinabi kong gawin nila iyon dahil umabot na ako sa puntong wala akong pakialam sa iniisip ng iba tungkol sa akin. Magfa-file ako ng diborsyo at lalabas sa kaguluhang ito at hindi ko kailangan ang pahintulot ng kahit sino. Kinaumagahan, nakipag-ugnayan ako sa isang abogado at nag-file ng diborsyo makalipas ang isang linggo mula sa insidente. Nagsilbi si James kaagad at siya ay may lakas ng loob na magalit at magulat. Bumalik siya sa bahay noong araw na natanggap niya ang mga papel ng diborsyo at humiling ng paliwanag. Sinabi ko sa kanya na wala akong paraan upang patawarin siya pagkatapos ng kanyang ginawa at sa paraan ng kanyang pagtrato sa akin. Nagkaroon kami ng masamang pag-aaway kung saan sinabi ko sa kanya ang maraming bagay at tinawag siyang maraming pangalan at natapos siyang nangako sa akin na hindi ko na muling makikita ang aking anak. Hindi ko naisip na talagang gagawin niyang totoo ang kanyang pangako. Pagkatapos ay nagsimula ang laban sa korte. Ang mga proseso ng diborsyo ay mas madali at simple kumpara sa laban para sa kustodiya dahil kakaunti lamang ang aming pinagsasaluhang ari-arian. Ang bahay ay akin at walang duda tungkol dito dahil binili ko ito gamit ang aking sariling pera. Ang lahat ng iba pa ay ibebenta at ang gastos ay paghahatian namin. Kinailangan lang naming maghintay ng 6 na buwan dahil sa waiting period sa aming estado at pagkatapos noon, kapag kami ay nagkasundo, ang diborsyo ay magiging pinal. Ang tanging bagay na hindi namin mapagkasunduan ay ang sustento, dahil kailangan kong magsimula muli mula sa wala sapagkat pinilit niya akong tumigil sa trabaho at wala akong sapat na pera. Iniisip niyang hindi ako dapat makakuha ng sustento. Ngunit syempre, hindi iyon posible dahil ipinangako niya sa akin na tutulungan niya ako at tinitiyak niyang hindi ko kailanman maramdaman ang pangangailangang magtrabaho. Sa kabutihang palad, may ilang mga text na magpapatunay nito, kung hindi, marahil ay hindi ko nakuha ang sustento. Ang proseso ng diborsyo ay emosyonal na mas madaling hawakan para sa akin dahil sa isip ko, nag-disconnect na ako kay James. Ngunit ang laban para sa kustodiya ay talagang nagpahirap sa akin dahil, sa kasamaang palad, ang aking mga magulang at kapatid ay nagdesisyong ipagkanulo ako para sa pera. Ang aking dating asawa at ang kanyang abogado ay mga taong kasuklam-suklam na nagsimulang bumuo ng kaso laban sa akin, na sinasabing ako ay isang napaka-neglectful at psychotic na ina upang patunayan na hindi ako angkop na mag-alaga ng aming anak ng mag-isa. Kaya't si James at ang kanyang mga magulang ay dapat magkaroon ng buong kustodiya.
Sa tingin ko, ang aking mga magulang at kapatid ay binili ng aking mga biyenan dahil sila ay talagang mayaman at wala akong maisip na ibang dahilan kung bakit nila ako ipagkanulo. Sa katunayan, sigurado akong sinimulan nilang sumipsip sa aking mga biyenan dahil sa kanilang pera. Inakusahan ako ni James ng pagiging hindi angkop at hindi karapat-dapat na mag-alaga ng aming anak at hiniling ang buong kustodiya dahil sa tingin nila ako ay isang alcoholic na may seryosong problema sa galit. Nag-imbento sila ng ilang mga insidente kung saan ako di umano'y nawalan ng kontrol at inilagay ang aming anak sa panganib. Siyempre, wala sa mga ito ang totoo, ngunit kailangan nila ng isang bagay upang gawin akong masama. Akala ko kahit papaano ay may mga taong papabor sa akin sa laban na ito, ngunit lahat ng aking mga kaibigan ay nagdesisyon na kampihan siya at sa tingin ko marami sa kanila ay naapektuhan ng aking pagkasira sa birthday party ng aking anak. Ngunit ang pinakamasakit na pagtataksil sa lahat ay nang ang aking mga magulang at kapatid ay tumestigo laban sa akin sa korte at sinabing kailangan kong mag-rehab at seryosong intensive therapy bago ako pahintulutang lumapit sa aking anak dahil sa tingin nila wala ako sa aking tamang pag-iisip. At sa tingin nila, iyon din ang nagudyok kay James na mangaliwa dahil pagod na siya sa pakikitungo sa akin. Sa kasamaang palad, kahit na lumaban kami ng aking abogado, hindi ko nakuha ang kustodiya ng aking anak. Ang lahat ay laban sa akin at may napakakaunting magagawa ko upang pigilan ang hindi maiiwasan. Ginawa namin ng aking abogado ang lahat upang makahanap ng mga ebidensya na magpapatunay na ako ay isang mabuting ina, ngunit sa huli, lahat ito ay nasayang. Inanunsyo ang hatol ilang buwan na ang nakalipas at iyon ang huling beses na nakita ko ang aking anak ng personal. Mayroon akong mga supervised visitation rights, ngunit hindi ako pinapayagan ni James na makita ang aming anak, kaya't walang silbi ito. Siya ay 4 na taong gulang na ngayon, ngunit bihira niya akong makita at palagi akong natatakot na makalimutan niya ako habang siya'y lumalaki. Ayon sa ilang mga kamag-anak na nasa aking panig, patuloy na nakikita ng aking pamilya ang aking anak dahil nagpo-post sila ng mga larawan kasama siya. Si James at ang aking anak ay patuloy na nakatira sa aking mga biyenan at lahat ay nakakakita sa kanya maliban sa akin. Hindi ko maisip ang mas masakit pa kaysa dito. Nabubuhay ako sa mga alaala ng aking anak at ako, na naniniwalang kahit papaano ay inaalagaan siya ni James dahil sa tingin ko ay hindi ko kayang bigyan siya ng magandang buhay sa aking sweldo dahil nagsisimula pa lang ako. Nagkaroon ako ng trabaho sa kumpanya ng aking kaibigan, ngunit ito ay isang startup at talagang hindi sila kumikita ng malaki sa ngayon, kaya't ang aking sweldo ay hindi sapat para sa isang babaeng nasa edad 30. At ang mga ibang empleyado ay nasa maagang edad 20 lang, naroon sila para sa karanasan upang makahanap ng mas magagandang oportunidad. Tumanggap ako ng sustento bawat buwan, ngunit hindi ito sapat dahil kailangan ko pa ring mapanatili ang lifestyle na mayroon ako noon at hindi ako maaaring mabuhay bilang isang single at magbawas ng gastos. Ngunit ito lang ang mayroon ako ngayon dahil sa malaking agwat sa aking resume.
Naniniwala akong kapag naayos ko na ang aking buhay, mag-a-apply ako ng shared custody muli at marahil ay magkakaroon ako ng pagkakataon noon. Ngunit ang pagkakataon ay literal na nahulog sa aking kandungan ilang linggo na ang nakalilipas nang makipag-ugnayan sa akin ang aking mga magulang pagkatapos ng ilang buwang hindi pakikipag-usap upang humingi ng tulong. Ang tulong na kailangan nila ay ang tulungan ko silang makalabas sa kanilang sitwasyon dahil sa kamangha-manghang pagkakataon, hindi pala mabait na tao si James kagaya ng pinaniwalaan nila. Sinabi ng kapatid kong lalaki sa isang email na kailangan kong pumunta sa kanilang bahay ASAP dahil napagtanto nila ang isang malaking bagay at nais nilang malaman ko dahil pagod na silang itago ito sa akin at nais nilang muling maging bahagi ng buhay ko. Sinubukan kong huwag pansinin ang email na iyon sa araw na iyon, ngunit hindi ko maiwasang isipin na marahil ito ay makakatulong sa akin sa aking anak, kaya pumunta ako sa kanilang bahay sa gabi. Nang dumating ako, inasahan kong namumuhay sila ng marangya dahil ipinagbili nila ako para sa pera sa aking mga biyenan, ngunit kung ano ang nakita ko, mas malala pa ang kanilang kalagayan. Natutuwa ang aking anak na makita ako, kaya't iyon ang nagpasaya sa akin sa gabing iyon. Nang bisitahin ko ang aking pamilya noong araw na iyon, literal nilang sinimulan na humingi ng tawad sa akin agad-agad pagkapasok ko pa lang sa pinto, dahil napagtanto nilang mali ang kanilang ginawa at wala nang balikan, ngunit nais pa rin nilang patawarin ko sila. Pagkatapos ng diborsyo, nang lapitan nila ang aking mga biyenan at si James upang hingin ang perang ipinangako sa kanila, sinabi ni James sa aking pamilya na hindi na iyon mangyayari. Sa kabila ng insinuasyon na bibigyan sila ng malaking halaga ng pera kung ipagkakanulo nila ako at tetestigo pabor sa kanila, walang nakasulat upang patunayan ito. At kung susubukan ng pamilya kong bumaliktad at sabihin sa akin ang lahat ng ito, sisiguraduhin nilang hindi na nila muling makikita ang aking anak. Kaya, para sa kapakanan ng aking anak, nagpasya silang manahimik kahit na hindi nila natanggap ang perang ipinangako sa kanila. Ngunit lumala pa ang sitwasyon dahil sila ay nagamit ng husto at hindi lamang sila namanipula upang tumestigo laban sa akin, kundi natrato rin silang libreng babysitter. Ibinababa ni James ang aming anak sa bahay ng aking mga magulang araw-araw at kailangan nilang alagaan siya habang isinasakripisyo ang kanilang oras. Napaka-inconvenient nito dahil kahit na ang aking ama at kapatid ay may mga trabaho, at ang aking ina ay hindi kayang alagaan ang lahat ng gawaing bahay at alagaan ang kanyang apo mag-isa dahil siya ay tumatanda na. Kaya't alinman sa aking ama o kapatid ay kailangang magtrabaho mula sa bahay araw-araw at nagiging napakahirap na ito para sa kanila. Iyon ang dahilan kung bakit nila ako kinontak upang tuluyang tapusin ito. Tila nais nilang makipagkasundo sa akin at sinabi na kung bibigyan ko sila ng perang ipinangako sa kanila ng aking mga biyenan, sa pagkakataong ito, papanig sila sa akin sa korte at sisiguraduhin nilang makuha ko ang kustodiya ng aking anak.
Ako na sana ang magmumungkahi nito, ngunit sa totoo lang, hindi na ako nagulat na ginawa nila ito. Ang aking pamilya ay palaging napakamaterialista at lalo na ngayon na ang negosyo ng aking ama ay nabigo at bumalik sila sa pagtatrabaho para sa ibang tao. Siyempre, nais nila ng pera higit kailanman dahil nais ng aking ama na magretiro, ngunit wala siyang sapat na ipon dahil lahat ng pera niya ay inilagay sa negosyo at ito ay nabigo. Sinabi nila na maaari silang gumawa ng kwento na sila ay pinilit at tinakot upang tumestigo laban sa akin para hindi sila maakusahan ng perjury habang nasa ilalim ng panunumpa. Ngunit hindi nila alam na hindi ko na talaga kailangan ng tulong. Na-record ko ang lahat ng sinabi nila mula sa sandaling tumapak ako sa kanilang bahay dahil alam kong may mali at ayokong magsapalaran. Kaya't nakuha ko ang lahat ng kailangan ko. Gayunpaman, sinabi ko sa aking pamilya na ipadala sa akin ang mga screenshot kung mayroon man sila upang patunayan na sila ay nagamit at naloko at pagkatapos ay sinabi ko sa kanila na tutulungan ko sila at umalis ako. Nakita ko na ang aking anak at mayroon akong sapat na ebidensya upang muling mag-apply para sa kustodiya, kaya't ginawa ko ito kinabukasan kasama ang aking abogado at sa pagkakataong ito handa na ako. Ang kaso ng kustodiya ay patuloy pa rin, ngunit isang bagay ay sigurado, mapapatunayan kong wala sa mga paratang ni James laban sa akin ang totoo at ang aking pamilya ay nagsisinungaling sa lahat ng oras. Pinaplay ko na ang recording at malaki ang naging pabor sa akin. Si James at ang kanyang abogado ay nagkukumahog na makahanap ng ebidensya sa kanilang panig, at natutuwa akong makita ito dahil ito ang ginawa nila sa akin noong nakaraang laban at ngayon, nagagawa ko ito sa kanila. Ito ang karma sa pinakamagandang anyo nito at hindi ako maaaring maging mas masaya tungkol dito. Ang tanging bagay na hindi naging perpekto ay sila ay umaakusa na ginagamit ko rin sila, katulad ng ginawa ni James, at wala akong karapatan na i-record sila ng walang kanilang pahintulot at gamitin ito laban sa kanila. Ngunit sa aming estado, ito ay ganap na legal at maaaring gamitin sa korte, kaya't hindi ko naiintindihan kung ano ang kanilang tinutukoy hanggang sa sinabi nilang pinagkanulo ko ang kanilang tiwala sa pag-record sa kanila. Malalakas na salita mula sa mga taong unang nagkanulo ng aking tiwala sa pagpanig sa aking ex sa laban sa kustodiya. Naniniwala silang mali ang ginawa ko dahil ang kanilang ginawa ay dahil sa pangangailangan, kailangan nila ng pera, ngunit hindi ko kailangang linlangin sila at ilagay sila sa panganib ng perjury dahil pumayag na silang tulungan ako at tumestigo laban kay James at sa kanyang pamilya, kaya't hindi ko kailangang gawin ito sa kanilang likuran. Patuloy nilang ako'y tinatawagan at nagiging mas mahirap na huwag pansinin sila. Update 1, kumusta sa lahat? Ang kaso ng kustodiya ay patuloy pa rin at si James at ang kanyang abogado ay ginagawa ang kanilang makakaya upang patunayan na nagsasabi sila ng totoo dahil, syempre, maaari silang maharap sa mga paratang at ito ay isang malubhang krimen, kaya maaari silang makulong. Ngunit hindi iyon ang aking iniintindi ngayon at hindi dapat naging ganoon. Hindi ko alam kung bakit ako nag-aalala para sa aking mga magulang noong hindi sila nag-alala para sa akin noong ako ang nasa ganoong sitwasyon. Kaya talagang tit for tat na ito ngayon.
Ang seksyon ng mga komento ay nagbukas ng aking mga mata kung gaano ka-entitled ang aking mga magulang. Ngunit sa anumang paraan, pinutol ko na ang koneksyon sa kanila. Lahat sila ay maaaring pumunta kahit saan nila gusto. Nais ko lang na maging maayos ang aking anak at makasama ko siya. Matagal ko na itong hinintay at hindi ko papayagan ang aking pamilya at ang kanilang patuloy na pagpapanggap na sila'y biktima na hadlangan ako. Kung kaya nila akong ibenta para sa pera, hindi ko na kailangang ipakita ang anumang katapatan sa kanila. Tapos na ako. Update 2, ang magandang balita ay nakuha ko na ang kustodiya ng aking anak. Hindi ko inakalang magiging masaya ko ng ganito sa buong buhay ko. Ang isa pang magandang balita ay ang aking mga biyenan, si James at ang aking pamilya ay naakusahan ng perjury at maaari silang makulong dahil dito. Sigurado akong nagsisisi na sila ngayon, ngunit wala akong pakialam dahil nakuha ko na ang aking gusto. Nakuha ko na ang aking anak at iyon lang ang lagi kong hiling. Ayon sa aking pagkakaalam, patuloy pa ring lumalaban si James upang hindi makulong, ngunit hindi ko iniisip na magtatagumpay siya. Nag-file na ako ng restraining order laban sa kanilang lahat dahil nakakatanggap ako ng mga banta sa text at sigurado akong galing iyon sa kanila dahil wala nang iba pang tao ang gustong manakit sa akin kundi sila. Ang mga nakaraang linggo ay naging sobrang abala at magulo, ngunit natututo akong magbagal. Desperado akong gustong makasama ang aking anak, kaya nagpasya akong bawasan ang aking oras ng trabaho. Iniisip ko ring ibenta ang bahay at lumipat sa mas maliit na apartment para makatipid. Marami pa akong kailangang gawin. Ang muling pagbubuo ng aking relasyon sa aking anak ay hindi magiging madali dahil kahit masaya siyang makasama ko, tinatanong pa rin niya tungkol sa kanyang ama at mga lolo't lola, at hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa kanya. Sinabi niya sa akin ang ilang mga bagay tungkol sa kanila, tulad ng kung paano siya nakatira sa kanyang mga lolo't lola halos lahat ng oras at ang kanyang ama at mga biyenan ko ay naroroon lang sa kanya para sa ilang bahagi ng araw. Sa tuwing tinatanong ko siya kung paano ang pamumuhay kasama ang kanyang mga lolo't lola, napapangiwi siya at sinasabi niyang hindi ito maganda dahil palaging nag-aaway ang lahat. At ganap ko itong naiintindihan. Tila talaga nilang pinahirapan ang bata dahil lamang ayaw nilang akuin ang kanilang responsibilidad. Hindi ko maisip kung bakit nila ituturing ang isang bata ng ganito, ngunit hindi ko na rin ito itatanggi sa kanila. Sila ay walang dudang kayang gawin kahit isang bata na makaramdam ng sama ng loob sa sarili niya. Ngunit kahit paano, hindi ko na kailangang mag-alala tungkol dito dahil siya ay nasa akin na. Update 3, kumusta sa lahat? Hindi ako makapaniwala na nandito ako muli pagkatapos ng halos 5 taon. Parang hindi totoo kung gaano nakaiba ang buhay ko ngayon. 5 taon ay napakatagal na panahon at napakaraming bagay ang nagbago. Una, ang laki ng itinanda ng aking anak. Mayroon kaming magandang relasyon ngayon at pagkatapos ng hindi mabilang na mga therapy session, sa wakas kami ay naging mag-ina na dapat ay kami noon pa. Siya ay lumalaking isang kahanga-hangang tao at sigurado akong hindi siya magiging katulad ng kanyang ama dahil alam ko ito sa aking puso.
Siya ay 9 na taong gulang na ngayon at isang perpektong ginoo na. Pinalalaki ko siyang mag-isa at ako ang may buong kustodiya dahil si James ay sumuko at lumipat sa Europa pagkatapos niyang makalaya sa kulungan. Hindi ako nagulat. Umalis siya kasama ang kanyang katrabaho na karelasyon niya at ngayon sila ay kasal na. Pinapalit niya lang ang kanyang tunay na anak sa ibang bata. Nakakatakot, ngunit ganoon siya. Tungkol sa aking mga magulang at kapatid, nakalaya sila matapos ang 6 na buwan dahil sa mabuting pag-ugali. Wala kaming komunikasyon at hindi rin sila sinubukan na makipag-ugnayan sa akin pagkatapos ng kanilang paglaya, na nagpapasalamat ako dahil wala naman akong sasabihin sa kanila. Wala rin akong balita tungkol sa aking mga biyenan. Wala akong narinig tungkol sa kanila sa loob ng maraming taon at ito ay para sa pinakamahusay. Sa tingin ko ay nabubuhay na ako ngayon. Mayroon akong matatag na trabaho at regular na kita, salamat sa Diyos. Nagtatrabaho pa rin ako sa kumpanyang sinimulan ko, negosyo ng kaibigan ko, at ito ay maayos. Kaya't naging maayos ang buhay para sa akin at sa aking anak, at higit pa sa aking hinihiling. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat.